Usap-usapan ngayon si Dalton Knecht ng Los Angeles Lakers. Siguro nakita niyo naman ang naging performance niya sa huling tatlong laro ng L A. Ipinamalas ni D K sa madla ang kanyang galing sa larangan ng basketball, lalong-lalo na pagdating sa three-point range. Kaya tara, samahan niyo at balikan natin ang naging stats niya sa three games na yon. Sabi nga nila, di ba, stats don't lie. Bale sa naging laban nila kontra Pelicans, which is nung nakaraang araw lang, nakapagtala siya ng career high twenty-seven points with seven rebounds, two assists, shooting fifty percent mula sa three-point line. Grabe no, parang naging scoring machine na talaga itong si Dalton Knecht. Sa laban naman nila versus San Antonio, umiscore si D K ng fourteen points, shooting two out of four beyond the arc. Talagang ipinapamalas ni Dalton Knecht ang kanyang shooting abilities. Ang pinakahuling nakalaban nila dito ay ang koponan ng Memphis Grizzlies, na kung saan sa laban na yon, kumargada si Knecht ng nineteen points with two rebounds at three assists. Ang nakakamangha pa rito, tinapos ni Dalton Knecht ang laban na yon shooting one hundred percent from downtown. Literal na walang mintis. five out of five yan mga idol, hindi basta-basta yon. Grabe yung consistency niya mula sa three-point line. Sa last three games ng Lake Show, ibang klase talaga ang ipinapakita ni Knecht. Masasabi natin na worth it talaga ang playing time na ipinagkakatiwala sa kanya ni Coach J J Redick. Tsaka hindi lang yan, makikita natin na fitted talaga siya dito sa L A. Well, alam naman nating lahat na kinakailangan talaga ng Los Angeles Lakers ng shooter para makatulong sa kanila. Kaya ayun, saktong-sakto lang yung pagkakakuha nila dito kay Dalton Knecht kasi so far, maganda talaga yung pinapakita niya beyond the arc. Pero sana mga idol maging consistent talaga siya, no, para maging worth it talaga ang pagkakakuha sa kanya ng Lake Show. Pero sa ngayon, masasabi ko na worth it na agad yung pagkakakuha sa kanya. Kasi makikita mo naman, di ba, bukod sa opensa, may mga hustle plays din siya. Though kinakailangan pa mag-improve yung sa depensa, pero magagawa naman niya ng paraan. Depende na lang din yan sa adjustment ni Coach J J Redick. Para naman sa mga nagtatanong kung kailan ang susunod na laban ng Los Angeles Lakers, bukas po mga idol, bali ang mga kalaban nila dito ay ang kupunan ng Utah Jazz. Gaganapin ang laban nila bukas ng alas onse trenta ng umaga. Oo nga pala, di ko pa nasasabi, no, home court po ng Los Angeles Lakers. So ibig sabihin gaganapin ang laban sa Crypto dot com Arena. Kita-kits tayo dyan bukas mga idol, malamang sa malamang na magandang laban yan kasi N B A Cup din yan. Bali pangalawang laro yan ng Lake Show. Bago ko tapusin tong video na to mga idol, gusto ko lang mag-shoutout ulit. Bali nakakamiss lang din kasi, no? Marami na kasi ako nakikita sa comment section natin na nagpapa-shoutout. Kaya ito mga idol, ibabalik ko na. So yan, shoutout sa iyo idol Enrique Pantuha Junior, Jeric Orias, Cesar Evaristo, Wilson Catubes, E J Monderin, Robel Villa, Jeff Garcia, J J Sibum, Nonoy Rabina, at saka kay Idol Ilagan John Ray. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga idol. It's your boy King John. I'm out.